Mapagpalang araw pong muli at susundo na naman nga po tayo kina Mylene at Russell doon sa kanilang pinapasukang eskwelahan at mabilis na talagang dumilim. Alas 6 pa lang pero medyo madilim na agad. Ayan. Kamusta na rin naman natin sila sa kanilang pagpasok sa school. Ayan. Ayun si Ninita, oh. Ninita, nasa labas. Ayun. Mukhang may ginagawa si Ninita doon. Sabi ko kasi magwalis siya. Yan sa may labas. Ayan. Ayan. Si Nia kasi busy doon sa loob. Yan o, busy si Nia, oh. Ninita. Oh.
Thank you po sa nagpadala.
Hello po, Good evening po, Ma'am Elizabeth.
Hello po, Ma'am Elizabeth. Good evening po. Nakuha na po namin ito.
Nakuha na po namin yung package po na pinadala niyo po.
Sa
Thank you po. Thank you very much.
Thank you po.
Maraming salamat po at malaking tulong
Thanks
Very much.
po yan sa kanila.
Oh, yan.
Laking tulong na po sa amin ito.
Oo, oh, magaga.
Magagamit po namin sa school. Pagpasok.
Wow.
Ano ba yan? Black shoes?
Sana magustuhan daw ninyo yan.
Ay,
Wow!
Wow! Eh, kalma niyo lang.
kalma lang.
Kalma. Kalma lang.
<laughs> Kalma lang. Oh, sige, maganda yan.
Maganda siya.
Sa'yo, May.
Pero asan yung fake?
Wow.
<laughs>
Yan. Naka-receive na naman po sila ng sapatos.
Ma'am, sa ako may pangalan yan.
Ito sa ano?
May pangalan niya akin eh.
Ah, alam ko na. May
Thank you po.
Aba, may ano pala yan? May kompas? <laughs>
Yan may pangalan.
Ito sa akin may
Pag nag-ano ko,
Oh, ayan, Ninita, meron ka ng cash. Pag size ano ba yan, Net?
Oh, pwede yan, pampasok.
Oh, ayan, kay Ninita. Nakaw, hindi ka na malaba.
Pwede pampiin ninyo.
May ano na ako eh.
Oh, pang-PE.
Susuotin ko ito po.
Wow, ayan, oh, may boot.
Wow, ang ganda nito.
Bakit ito kay Russell? Russell, oh. Net, ay, Nea, sa iyo ga.
Ito para sa akin.
Ito sa iba ta? Nakapangalan? Oh, ano? Ay, kay Russell.
Wala. Wala.
Hindi kay Russell. Russell, try mo. Russell, maganda siya, black. Try mo dali. Pang uniform. Oh, sige nga, Russell. Tapos tumayo ka.
Dito lang po eh.
Oh,
Kasya din sa akin.
Wala.
Okay naman si Sinia. Oh, tutuwa po sila.
wow.
Salamat po, ma'am.
Ito puti.
Salamat po, ma'am.
Oh, sige nga. Sige nga.
Oh, yan, oh, si Russell po.
<laughs> Bagay kay Russell, oh. Pwede yan, Russell, pag naka-uniform ka.
Mabagay, oh. <laughs> Oo nga.
Kay nanay.
Ang ganda naman.
Akin niya yung pangalan yan.
Nanay, oh.
Yun nga.
Kasya to.
Kaya naman sa labas.
Wow.
Sinismiley, oh.
Wow, ang ganda naman. Nasuot din itong isa, oh.
Si Miss Mai,
Hindi na, may kitang ulitin.
Wow, ito suotin ko bukas.
Maylin, maganda nga yan. O, ayan, oh. Sige.
Mag-jogging pants lang ako.
Oh, ano, sige.
Oh, sige, sige, pwede naman.
Kasi,
hindi ka mag-uniform?
mainit maghapon kami.
Ayan, oh. <laughs> Tuwan-tuwa sila.
Oh, ayan, oh. Ayan, lalagyan mo ng shoe.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Elizabeth.
Ayan, ninita.
Nakuha, yan.
Maganda.
Wow, oh.
Halika nga dito, Net. Palapit ikaw.
Iba talaga si Ninita magdala ng shoes. Ang ganda.
Ay, may...
Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa Cuatro Marias.
Ay, maganda palabas mo.
Ayan. Yes po, natuwa po sila doon sa pinadala ninyong sapatos.
Thank you po.
Okay na.
Ayan.
Maganda yung magme-medyas kayo.
Thank you po.
Ang medyas, oy, huwag ka magme-medyas dyan ng de colores.
Ganda naman, bagay naman sa iyo eh.
Dapat white.
Ayan ang gabi po at po kasi nga electric fan ay dadalhin po bukas ng Messi sa school. Dahil wala nga pong electric fan sina ilang piraso lang po yung electric fan niya Maylin. Kaya nagbigay po kami dito ng ano para sa school para at least po may magamit po sila doon. Ayan. Bigay na ni Mrs. Ayan. Paasimbulin ko na po para hindi na mahirapan yung hindi na po mahirapan sila pag-assemble. Ayan. Na nga po at bukas dadalhin na ni Mrs. sa school na Maylin. Ayan. Ito bago po yung kuha pa po yung teacher nila. Kasi meron po silang electric fan. Ayan sila sa nila. Ayan o, suot na ni Maylin oh. Pagpasok. Wow, ang ganda naman. Ah, may electric pan na kayo ah.
Good afternoon po. Andito kami sa school nila Mylene. Ayan, para dalhin po natin yung electric fan na request nila. At mainit nga daw po sa classroom. Ayan, assemble na po ito ni Tito Herns. Hanapin lang po namin yung advisor niya. Ayan. Hello, Net. Hi. Nakita na po namin yung advisor at iniintay lang namin. Pare-receive lang namin yung dalawang electric fan. Ayan na. Ayan na si teacher.
Naman guidance na.
Ayan. Hello po. <laughs> Ma'am Reyes.
Hello! Thank you po!
Ayan.
Malaking bagay at napapainit sa room.
Opo. Ay, may extension pa pala yan, ma'am.
Ay, may extension pa.
Andito.
Oo, para mailipat namin.
Ayan, ma'am. Ito po si Ma'am Reyes po ay advisor po yan ni Ma'am, ni Mylene at ni Russell.
Halika dito, mahal. Advisor ni Mylene. O, dito. Dito tayo na dali.
Ah. At ni Russell.
Ayan. Thank you po.
Ayan. Ma'am, di ba from Mindanao ka rin? O, ayan.
Opo, South Cotabato po ako.
Ayan. Ayan. Kaya magkakaintindihan po sila.
Oo, magkasinabot me, magkasinabot.
Ayan po. O, kayo na ang magdala. Net, pakikuha mo anak yung extension nando sa unahan.
Magkasinabot me. Init magud kaayo.
Ayan, mainit. <laughs> O, ayan, hindi na.
<laughs> Init kaayo, maluoy kaayo mga bata.
Ma'am, na-adjust po yan.
Kini ni gwapa na ba yan ni oh?
Oo.
Oh, di ba? Mga
Na-adjust yan. Tapos, ma'am, yung ano, yung kanyang, ano tawag doon? Warranty, ma'am, nasa akin, ha?
Oh, sige, di ba? Oo, babalik ko na to.
Kasi sabi nung ano, baka daw magka-problema.
Sige.
Opo.
Thank you po. Oh, mag-thank you naman.
Okay, bye-bye.
Thank you po.
Bye-bye. O, ayan, extension, bigay mo na kay. Dalawa yan, ma'am.
Yan.
O, sige.
Sige, dali mo na sa taas.
Ma'am, salamat.
Thank you po.
<laughs>
Yan, magpagpalang araw po at susunduin na po natin si Mylene at si Russell. At kakamustahin natin nga doon ngayon sa binigay na nating electric fan kung ano yung reaksyon ng dalawa. Tara po at samahan niyo ako. Bye ah.
Bye-bye.
Oh, sige, ingat ka ha.
Opo, kaklase. Bye-bye. Bye-bye.
Ayan.
Oh.
Arwer.
O yan, o yan ka.
Arwer. Hi, Arwer. <laughs> Arwer.
Ayan, magandang gabi po. At ito, kasama ko si Mylene at si Russell. Meron nung kaklase sila na, ano?
Shout out po kay Arwer.
Ano pangalan nun?
Arwer po.
Arwel?
Opo.
Oh, shout out kay Arwel. Yan, kasama nila doon sa...
Kasama po namin.
Taga saan siya?
Taga dyan lang po sa Victoria.
Victoria.
Opo.
Victoria daw siya eh. Eh hindi naman tayo nadaan doon.
Mabait po siya, tapos maano, no? Maano siya, mapalangiti siya.
Mapansinin po siya.
Okay.
Malayo pa po yun, nakangiti na sa amin.
O yan, may tatanong lang ako. Kamusta yung ano ninyo? Di ba dinala ni nanay kanina yung electric fan dyan?
Opo.
Nagamit na ninyo?
Opo.
O, ano, kamusta?
Opo.
Hindi na po kami pinapawisan.
Na, nakatapat sa amin.
Wow! Tig-isa kayo?
Hindi po, yung isa po nasa likod namin nilagay kasi meron doon sa harap po.
O, yung isa. O, yun. Edi at least na lahat kayo na
Nasi-share si Ma'am.
o, ibig sabihin ko lahat kayo nahanginan.
Mama. Opo.
O, di maganda pala.
Meron din po kasi sa baba o sa likod.
O, yan. At least si... Kaya pala parang ano kayo ngayon ah, hindi kayo pagod ah.
Wala pong teacher Saan lang po.
<laughs> <laughs>
Kasi, naano po, busy po sila.
Oh, bakit parang sa...
Wala pong pasok bukas.
Nakakaano po kami.
Dalawang araw.
Wow, pahinga sila. Bakit walang pasok?
Hindi po kami magpupuyat.
May ano po kasi sila yung grade 10 po. May exam.
Ah, oh, sige. Oh, di at least masaya kayo ngayon dahil yung electric fan nadala na ni nanay, medyo maayos na yung pakiramdam ninyo.
Kaya wala kami pasok. Opo. Tapos may extension. Opo.
Ano ba yun? May extension din dala.
Opo, dalawa po.
Tatay, nawawala na yung ano ko sa leg ko kasi.
Sa init daw yan eh.
Wow.
Ay, sa ano po, pawis po kaya.
Kaya pala siya sanay. Sanay ka pala sa lamigan, kaya ganun. Oh.
Makatulog din naman yung videos ko. Sininita na lang.
Oh, masaya ba yung mga klase ninyo?
Opo.
Opo. Sabi niya, Maylin, salamat.
Wow.
Tara, ganyan sila.
Pati yung mga teacher ninyo.
Opo. Sabi, bye-bye.
Okay, tara na. At least masaya na kayo ngayon.
Uwi na po kami.
Pauwi na kami.
Uwi na po kami.
Okay.
Sarap na ng tulog namin.
Oh. Wow.
Wait lang po, tatay. Shout out po kay Grandpa.
Wow. Shout out kay Grandpa.
Shout out po kay Tita JB.
Shout out din.
Wow.
Shout out din po kay Joklexi po.
Shout out po kay Ma'am Burnett.
Thank you very much.
Oh.
Shout out po kay Ma'am Burnett at saka po kay Ma'am Tess and Ma'am Jane po.
Ma'am Jane. Shout out po sa'yo.
At saka mga classmate po namin si ano po, si Angela, tapos si <laughs> Arwel.
<laughs>
Yung sumabay sa inyo sandali, yung
Arwel, shout out kay
Si Arwel po.
lumabas, yung
Arwel.
Si Arwel po. Shout out po sa iyo.
nagkaway sa inyo. Ah, sige, okay.
Tsaka kay Galia. Shout out din miss you na.
Yan. Shout out po sa inyong lahat,
See you
Shout
yung mga
to Friday.
out kay Angela.
classmate ni Mylene at ni Russell. Yan, shout out po sa inyo.
Ang kaibigan po namin
Ganun po rin sa mga teachers na...
Yung mga kaibigan. Sa ihawon ka ngayon. Sige, kaihawon, kaihawon, tayo kita.
Ah, bago.
Hoy, ulitin niyo yung...
Leron, leron, sinta, buko ng papaya.
Dalay, dalay, buslot, sisige ang bunga.
Dalay, dalay, buslot, sisiga ang bunga.
Ayan, ah.
Pagdating sa dulo, nabali ang sanga.
Pagdating sa dulo, nabali ang sanga.
Kapos kapalaran, humanap ng iba.
Wow, ayan ang mga sound ko po dito pagka nagbabiyahe kami. <laughs> Di ba? Masaya? Oo.
Ah!
At si nag-ano kayo ng...
Pipino, dala limon.
Oh, at least masaya ito. Kaila.
Tagsing ko ang mamon, bali-balitong balitang.
Masaya po sila. Habang nagbabiyahe, kakanta po sila ng Leron Leron Sinta.
Ano, alam yung chichirichit? Yung chichirichit,
Chichiritsi, alibang,
Oo.
alibangbang, sa laginto, sa lagubang.
to, ano yun?
<laughs>
<laughs> Hindi alam kung ano yung karugtong.
Ang babae.
Ang babae sa lansangan,
Ang babae, sa
Sangan.
kung kumirig parang tandang.
kalimutan ko na.
Oh. <laughs>
Ah.
Chirichit, alibangbang, dalagintot sa lagubang. Ano yung isa, tata, yung papalitan ng bagoong?
Ano yun?
Yung papalitan ng bagoong?
Ano papalitan ng bagoong? Hindi ko ata alam yun ah.
Dating mananangot.
Pagdating, sabi niya, pagdating sa ano, may sanggol, ganyan. Yung may sanggol.
Ay, hindi ko alam yun ah. Ba't hindi ko parang natatandaan yun? Kantahin mo muna para malaman ko.
Yung mangingisda, ano,
Eh, si Pilimon, si
Pilimon. Hindi ah, iba
Ah, si Pilimon.
Pilimon.
hindi.
<laughs>
Si Pilimon.
Ano yun?
Sige, si Pilimon, si Pilimon, nangisda sa kadagatan.
Si Pilimon, nangingis.
Nakakuha, nakakuha, og isdang tambansakan.
Nakakuha, nakakuha. Ang tambasak.
Gibaligya, gibaligya,
Gibalik, ya gibalik.
Ah.
sa Amerikadong guba.
Sa merkadong guba.
Ang halin puros dura, ang halin puros pura.
<laughs> Ay, piso!
<laughs> Ikaw lang gipanura. <laughs>
Piso! Ikaw lang bigla ng
Paano ba?
Magagaling pala itong kumanta.
posporo.
Buti alam ninyo yung mga kantang ganun. Sino nagturo sa inyo o naririnig na ninyo? Doon pala kayo sa inyo?
Teacher po.
Yung ang mga ibon, ano lang yun eh.
Ah, mga teacher din ninyo nagturo.
Ang mga, ay si Noah, di dati may si Noah.
Ang mga
Tagalog.
Noah, Noah, tulungan mo kami. Ang sabi ni Noah ay hindi pwede. Ganyan siya.
ba't hindi pwede tinulungan niya eh? Narinig ko yung story niya yun.
Hindi niya tinulungan ni Noah.
Kanta.
Alam mo kung bakit hindi tinulungan ni Noah?
May bangka si Noah!
Hindi nga tinulungan ni Noah yung mga taong nalulunod kasi sabi ni Lord, maggawa siya ng malaki, malaking bangka ang kasya sa pamilya niya. Makinig ka ng story ko. Ayon, yung mga tao kasi, grabing init nun. Kaya hindi naniniwala yung mga tao na babaha at maging tubig yung mundo. Yun. Hindi naniniwala siya. Tapos, si Abraham yun, di ba? Siya, si Noah pala. Si Noah, ano siya, nagawa siya ng inutusan ni Lord na magawa siya ng bangka kasama, malaking ano para kasama yung mga pamilya niya. Yung para at saka gumawa din siya ng ano, lagyan na ng mga hayop, iba-ibang hayop dyan, pinapasok-pasok niya. Nung mga ilang araw na lang pinapasok na niya yung mga hayop lahat, pinaano. Pero yung mga tao tinatawan lang siya na para daw siyang ano kasi bakit daw may ganyan siyang ginagawa na napakainit daw, kaya hindi naniniwala yung mga tao. Nagawa siya, tapos dumating yung araw na umulan, ano, bumaha, ano, tapos, oo, tapos inanuhan sila ng tubig.
Bigla na pa.
Tapos sila yung hindi na ano, tapos maraming nangamatay, kaya nasabi, Noah, Noah, tulungan mo kami. Pero hindi naman pwede kasi nakasara naman yung ano nila. Paano nila matulungan yung tao?
Tsaka lulubog sila pagka marami na yun.
Lulubog din sila. Pag malagyan ng tubig yung ano nila, yung ginawang bangka.
Tsaka pag puno na yun, siyempre hindi naman kasya lahat yun.
Kasi kasya lang sa pamilya niya eh. Ginawa niya.
Tsaka mga hayop.
Oo.
May mga kwento talaga ito. Alam nila nila Maylin yung kwento paano. Ano ba? Tapos magagaling pang kumanta. Tapos nakakalibang kayo. Yan naman gusto ko mga ganyan.
Marami kaming ano tatay kwento, no?
Oo.
Yung sa amin, ginagawa ng mga dati pang
Oo. Habang nagdadrive ako, hindi ako na ano dahil nalilibang ako.
Ah, ganyan nung gusto mo tatay, yung magdadrive ka, ano, maingay kami?
Oo, kukwentuhan.
Sige!
Oo.
Balik mo, baka matutulog kami pag pagod kami. No, minsan.
pang ano. Yung ano kasi, yung dating mga tao kinikwento po.
Malapit na.
Yung walang mga ano, yung mga babae walang mga suot.
Wala pa nga, di ba si Iba at si Adam dati, wala silang mga suot.
Kasi dati pa, kasi hindi yun mga kasunod na. Mga yun ang mga ano namin, story, no?
Oo, mga ganun talaga yun. Dati pa yun, sa una pa yun.
Tulad ng mga Juan, San Pedro, ay, <laughs> si Pedro.
Anong sad <laughs> Pedro!
Ayan, at nakarating na rin po ulit kami dito sa aming bahay.
Bahay na malinawon kaayo.
Ayan na ulit.
Ayan po, hello!
Hello, good evening.
Hindi ako maririnig ni Nia.
Parang walang kalaman-laman yung bag mo.
Ah.